Kinatakutan at pinandirihan ang sakit na ito nung unang nadiskubre nung dekada otsenta. Kakaunti pa lang kasi ang nalalaman tungkol dito noon. Pero ngayong dumami na ito, yun nga lang, pati ang mga nagkaroon nito, marami ring nadagdag na mga bagay na positibo. Si Daryl, hindi niya tunay na pangalan, siyam na taong gulang lang, pero positibo sa H I V o Human Immunodeficiency Virus.
Iinom po akong gamot. Kasi po, pampalakas.
Ayon sa Department of Health, sa bawat sampung kaso ng H I V at AIDS o Acquired Immune Deficiency Syndrome sa Pilipinas, isa rito, bata. Kadalasang namamana nila sa kanila mismong mga ina. Ang ina ni Daryl na si Lenny, hindi rin niya tunay na pangalan. Taong two thousand one nung nakumpirma niyang meron siyang H I V. Tatlong taong gulang na noon si Daryl.
Nag-ano nga ako nun, magulo yung isip ko nun eh. Kasi siyempre, dahil di ba nga ganun sa sakit nga, hindi ko matanggap na, siyempre pag naano ka, pag didirian ka ng mga tao, di ba? Sabi ko sa sarili ko, sana ako na lang yung ganun din lang ano sa mga anak ko. Pero sa ngayon, wala na rin akong magawa kasi nandyan na eh. Magsisi man ako, wala na. Huli na.
Sa kanyang bagong asawa, nagkaroon na naman siya ng bagong supling. Ang kinatatakutan ni Lenny, baka sapitin din ng apat na buwang gulang niyang sanggol ang nangyari sa kuya nito. May kapasidad na sirain ng H I V ang immune system ng isang tao. Kapag lumala ito, maaari itong maging AIDS na lalo pang magpapahina sa resistensya. Sa datos ng United Nations, humigit kumulang thirty-three million na ang may sakit na H I V at AIDS sa buong mundo. Dito sa Pilipinas, mula nineteen eighty-four hanggang two thousand eight, umabot na sa three thousand five hundred pagkakaroon ng AIDS ng mga Pilipino, unprotected sex o hindi ligtas na pakikipagtalik.
Anong dahilan daw ng ang meron nito?
Alamin ang katotohanan tungkol sa H I V. Hindi mo siya malalaman kung ikaw man ay o meron, maaring katulad ko, katulad mo, na ang, ang itsura, wal-, wala siyang panlabas na, na bakas, ano?
Si Gandara, hindi niya tunay na pangalan. Halos labing-anim na taon na niyang pinagdurusahan ng H I V na nakuha raw niya sa kanyang boyfriend na foreigner.
Ako'y babaeng normal, <laughs> nagmamahal, nagkaka-boyfriend, kaya lang hindi nagki-click, yung nagde-date, pero syempre meron ng mga unprotected sex. Nag-start yung symptoms ko nung mga early nineteen ninety-six. I'm grasping for my breath. Tapos I have oral thrush, yung parang singaw siya. Tapos I had, uh, T B.
Alam ni Gandara na magpahanggang ngayon, wala pang nadidiskubring gamot para sa AIDS o H I V. Dahil dito, ibinuluntaryo niya ang kanyang sarili para pag-aralan ng mga doktor.
Sasabihin lang sa amin, kag-, eh, itatry natin tong gamot na to, kung papayag kayo. So pumayag naman kami.
Pero sa dami ng mga gamot na sinusubukang ipainom sa kanya araw-araw, nagkaroon ng mga ito ng side effects.
Nagnanam yung bunganga mo, tapos medyo di ka pa nautal-utal ka.
Voluntary ang pagsali ng pasyente. Sa ganung paraan, masasabi natin na hindi sila parang guinea pig. Kasi ang guinea pig, yung maliliit na hayop sa laboratorio na ineksperimentuhan, hindi nakakapagsalita. Ito mga pasyente, nasasabi nila at pinagbibigay alam sa kanila para maintindihan nila kung paano makakatulong.
Ang pinaka-epektibong solusyon sa anumang suliranin, kaalaman at edukasyon. Kapag naliwanagan ang ating isip, mas armado tayong harapin ang anumang pagsubok.